Ngayong araw ay naisipan ko na namang mag-trim dito sa aming mga halaman. Early in the morning ay ito na yung inuna ko habang hindi pa masyadong mainit ang araw. Hindi ko pa ito matatapos ngayon dahil kailangan ko ng ladder. At yung ladder kasi ay ginagamit pa nila. Tinigil ko na lang ang pagtitrim at ito na naman ang napagdiskitahan ko. Itong mga Christmas lights na hanggang ngayon ay andito pa. Ang laki na din pala talaga ng mga punong ito. Sa pagkakaalala ko, pandemic time namin ito itinanim. Umalis si tatay dyan para bumili ng snacks at inutusan kami dyan na tabunan daw ng balas diha para dili daw malubong among Hilux. At ayan ang batang yan, enjoy na enjoy din sa kanyang toy. Nakauwi na si husband sa mga oras na yan at ayan ay nag-snacks na din kami. And by the way, so yan na po yung chairs na in-order ko sa Shopee. So inassemble na siya ni husband. Malapit nang mag 10 PM sa mga oras na yan kaya si tita namin ay naghahanda na ng pananghalian. So yan ang ulam namin mamaya, gulay. Mainit na sa mga oras na yan kaya naisipan kong pumasok na lang sa kwarto at mag-rearrange dito sa aking working area. Pagtingin ko nga dito sa likod ay napakadaming alikabok kaya naisipan ko siyang i-vacuum para hindi na kumalat. Buti na lang ay hindi pa pala siya lowbat kaya ayan ay ginamit ko na kaagad. Para mao lagi, diri kita madugay ani kinay man sig apil-apil. Grabe siya, marunong din pala siyang mag-open. So, yan na po yung mga nakuhang dumi namin kanina. Ayan, di ba? Ang dami. Parang perfect talaga ang vacuum na to kung meron kayong car. So, kung gusto niyo din ng ganito, ang link ilagay ko na lang mamaya sa comment section. Pagkatapos namin maglinis ay ayan, nagsimula na akong mag-rearrange dyan. So, gusto ko kasing medyo lumuwag ito dito at para maiba na din ang ayos. Itong additional mirror na in-order ko ay para sana ito dun sa kusina. Pero nagbago na yung isip ko kaya dito ko na lang siya sa kwarto ilagay. Actually, tinry ko na ito last week dun sa kusina. Kaya lang, itong bago kong wallpaper ay iba pala siya dun sa naikabit na. Tiningnan ko din yung mga retaso kong wallpaper kung kasya pa ba, pero parang hindi na. Medyo laborious din ang paggawa ko nito noon dahil ginamitan ko pa siya ng illustration board, then binalot ko sa sticker paper. Nakakapagod mang isipin pero ayan, ginawa ko pa din. Naubusan pala ako ng manipis na double-sided at yung makapal na lang ang ginamit ko. Kaya lang, hindi ko nagustuhan yung output dahil ayan, so halata siya. Kaya tinigil ko na lang siya and ngayon nga, naisipan ko namang ikabit siya and balak kong gawing border ay white na naman. Medyo makapal itong sticker paper na ginamit ko kaya hindi na ako gumagamit ng illustration board. Ito pala ang ginamit ko, glossy siya, makapal, and 5 meters lang yung laman ng isang roll. At ito na, tapos ko nang balikitan lahat. Naalala ko meron pala akong heat gun kaya ginamit ko na para mas kumapit pa yung sticker paper. At ito na, magsimula na akong magdikit. Ayan na, tapos na at magliligpit na ako ng kalat. Hindi ako masyadong nagandahan dito sa ginagawa ko dahil minamadali ko din to.
Pero pagtsatsagaan ko na lang. Kung balak niyo rin magkaroon ng mirror na ganito, mas mabuti sigurong bumili na lang kayo ng mirror na may frame na, tapos pagdikit-dikitin niyo na lang. And ayan na yung itsura ng bago kong workspace. Medyo hindi na siya masikip and maliwanag na din siya. Nagutom na nga ako sa mga oras na yan kaya naisipan kong magkape at kumain. Beauty Bean ang kape ko dyan at talaga nga namang napakasarap ng kapeng yan. Pampatunaw yan siya ng taba and pampabrightens ng skin. Kaninang morning ay pumunta ako sa school dahil may ipapagawa ako sa aking TLS. At sumama na nga itong mga anak ko. Nagdala na din ako ng snacks and tamang-tama pagdating namin ay kararating lang din ng gagawa. Again, sa mga hindi nakapanood doon sa nauna kong vlog, so nasa TLS na kami ngayon dahil lahat talaga ng buildings namin ay nasira nung lindol ng 2019. Hindi na kami nagtagal doon, binigay ko na lang yung pambili ng materyales at saka yung bayad sa kanila. And then umuwi na kami dahil time na din para mag-snack sila kuya at papa na nagtatrabaho din sa bakod.
Sa balay, guys. Ay, grabe.
Pagdating namin ng bahay, ayan ang ginagawa ni kuya. So, lansag daw ang tawag dyan. Ewan ko ba ano yan sa Tagalog. Para daw yan matabunan yung mga gap. At si Papa naman yung nasa likod, nagpi-finishing. Ayan. And by the way, flex ko lang itong Ducky Pillow na in-order ko sa Shopee. So, ayan, 2-in-1 na yan siya.
Ang ganda naman kasi talaga ng quality nitong Ducky Pillow.
Kasi meron na kaming dalawa nito na regalo nung kasal namin. Ang size nito ay 18 by 28. Tapos ang presyo nito ay 475, dalawa na. Ganito kasi yung mga ibang unan namin, mga mumurahin lang to. Tas ayan, tingnan nyo, napakapangit na ng foam niya. Kaya eto, papalitan ko na siya. Ito pala yung Ducky Pillow na regalo noong kasal namin. Color red siya. Itong mga gamit pang tulog ay mga bagay talaga na hindi natin dapat tinitipid. Dapat matulog talaga tayong komportable dahil grabe din ang pagod natin sa buong maghapon. At sa mga oras na yan ay bago lang ako natapos mag-print ng MOA. Tas pipirmahan na lang para ibalik ko din sa kanila. May brand kasi na gustong makipag-collab and first time ko kaya napaka-happy ko talaga. Thank you, Lord! And by the way, dumating na nga ito in-order ko sa Shopee na printer cover. So ito, samahan niyo akong mag-open itong parcel. Kawawa na kasi talaga itong printer ko dito sa bahay dahil minsan lang ito magamit. At ayan, grabe na yung alikabok niya. At ayan yung laman ng parcel, may pa-thank you card pa si seller. So itong binili ko ay para sa Epson L360 po pala siya. Ngayon ay i-cover ko na ito dun sa printer kung okay ba siya. Ang feedback ko po dito ay okay siya, hindi po manipis ang kanyang tela. 325 pala ang bili ko dito, and kung gusto niyo din ng ganito, ang link ilagay ko na lang sa comment section. Dito naman tayo sa likod at ayan, ikinabit na pala nila tatay ang pintuan dyan. Kararating lang yan ni husband, meron siyang binili pero gusto talaga niya na siya yung magkabit, kaya ayan. Ngayon ipapakita ko na lang yung update sa bako dito sa likod. Ayan. Tapos na lahat ma-finishing dito sa harap. At doon naman sa likod, tara, ipapakita ko.
At pati dito sa likod, tapos na ding ma-finishing. Ayan. Bandang 4:30 ng hapon ay umulan at ayan, nakikita ko kung ano ba talaga ang purpose ng parang kilay na yan. Yung canopy na yan. So, mini roof pala yan siya. Ayan. Malakas nga ang ulan sa mga oras na yan at ayan, pumasok nga yung tubig dyan sa terrace. So, tama talaga na rough yung tiles na pinili namin dyan dahil para hindi siya madulas. Pupunta pala sila kuya at husband sa Digos dahil bibili sila ng mga tubular.
At
Sasama na din ako dahil pupunta ako ng Red Cross. Mga 1 p.m. na sa mga oras na yan at napakainit talaga. Ito na pala yung itsura ng harap namin. Natanggal na yung cyclone dito.
Bye-bye!
Una pala kaming pumunta dito sa RB Segura Trading. So, planta ito siya ng color roof. Malaki po yung area nila dito at ang location nila ay nasa Aurora Extension, Florino Street, Door 4, Sorongon Building, nasa beside ng JNT Express. At ito po yung samples ng available nilang stock. So, ayan, meron na silang light wood grain and lighter wood gray. Iba na lang ang nag-inquire at nagtingin-tingin na lang ako dito. And then, pagkaraan ng ilang minutes ay bumalik si husband. Sinabi niyang marami daw kulang sa kanyang order. Dahil nga hindi daw sila nag-restock dahil may balak silang mag-transfer ng area na mas malaki. Kaya umalis na lang kami at pupuntahan namin yung sinabing hardware ng aking katrabaho na mura daw, na nasa likod lang daw ng palengke ng Digos. At ito pala yung pangalan ng hardware na sinabi ng aking katrabaho na mura daw. So, HL Peak Hardware pala siya, nasa likod ng palengke. Si husband lang ang bumaba at nag-canvas. And then pagkatapos doon ay pumunta naman kami sa DH Hardware. For the video-video pa talaga ako dyan dahil hindi ko alam na bawal pala ang magpicture dyan. And then late ko na nabasa na meron pala nakapaskil dyan na bawal yung magpicture. So, kaya ayan, tinigil ko na lang. And then pagkatapos ni husband mag-canvas dyan ay umalis na kami at balak naming babalik doon sa likod ng palengke. Tumuloy na sila doon sa hardware at ako naman ay pumunta ng Red Cross. Pagbalik ko dito ay na-cater na agad sila. So ito po yung store nila. Medyo cute lang. Pero nasa likod pa yan and then meron pa sila sa bodega. Habang nagkakarga sila ay si husband naman ay umalis saglit papunta doon sa aming supplier sa Pampaganda dahil marami na ding kulang ang tindahan. At ayan, nakarga na lahat. So, ang dami pala. Sinubukan ngang tawagan ni husband si kuya na kung hindi kaya ay babalikan na lang yung iba. Later ay sasabihin ko ng isa-isa kung magkano ang presyo nitong mga pinamili namin. Kaya tapusin yung panoorin itong video hanggang dulo. Ang location pala nitong HL Hardware ay nasa Magsaysay Street, Digos City.
Katabi
Siya itong AJ Agrivet at nasa harap siya ng Golden 5 Star Store. Nakauwi na kami ng bahay sa mga oras na yan at ayan ay nag-unload na sila. Buti na lang talaga ayan dito pa sila Papa at yung mga kasama niya nagtatrabaho sa bako dahil ayan tumutulong din sila. Itong mga pinamili namin ay mga square tube at saka rectangular tube. Ayan, may apat dyan na malaki na square tube na ang sukat ay 4x4 by 1.5 at ang presyo nan ay 1,690.
Ito, screenshot na lang. Ito yung mga sukat and presyo ng square tube. At ito naman yung sa rect tube, may apat na sukat kaming kinuha. Ayan. So, ito na yung lahat ng na-unload. And by the way, hindi sa amin yung marami dyan. Ayan. So, ang amin lang dyan ay etong nasa malapit kay husband. Ito na medyo konti lang. And that's all. Thank you for watching. Bye-bye!